Tara, samahan niyo kaming mag-food trip for today's video. Katapos namin mag-grocery ng mga kailangan sa bahay, dito naman kami dumiretso.
So,
Sobrang dami kasi talagang pagpipilian dito mga pagkain.
at
Ito nga yung The Food Warehouse.
kapag
Pag-grocery na kami ng mga ibang kailangan sa bahay, kaya skip na tayo dito.
at
Sobrang dami nga ditong frozen food. May mga nabibili din dito na Greggs.
may
I-reheat mo na lang and okay na.
at
At sikat na sikat nga ito dito sa UK.
kung
Sa madaming choices, aba, madami ding sale.
masarap
Sarap mag-stock ng mga to kung mayroon kang malaking freezer.
and
And kung lagi kang busy, pwede na to.
meron meron
Meron nga din mga Japanese food. Meron din kami dito nakitang TGI Fridays. Meron din silang mga mozzarella sticks tsaka onion rings.
meron at
At ito nga yung favorite ni Chino na Wotsits.
meron
Meron din sila ditong iba't ibang klase ng fries.
and
And may nakita din kami ditong ready to fry na mga chicken.
o di
Diba sana may Jollibee chicken dito.
meron
Meron din mga beef na meron ng kasamang onion.
meron
Meron din naman mga chicken wings.
o
O sa mahihilig mag-wings dyan.
ikaw
Ikaw na lang talaga yung mahihilo dito kung ano ba yung kukunin mong food.
ultimo
Ultimo mga burger, meron din sila dito.
naglibot
Libot-libot pa nga kami at malapit na nga din pala ang Easter kaya marami ng Easter eggs.
na
Nako, marami na namang chocolate na makukuha ang twins. Meron din pala ditong konting appliances.
meron at
Marami din ditong Indian takeaway na i-reheat mo na lang din.
para
Para sa mga tamad magluto, pabor na pabor to.
ultimo
Ultimo nga fried rice, meron din dito.
o di
Diba init-init na lang pag may time.
nakita
Kita ko nga din pala tong cereal na KitKat and gusto ko siya itry kaya kumuha na din ako niyan.
ayan
Yan, free food daw, kuha tayo. Charot.
at
Syempre, hindi din mawawala yung mga frozen na pasta and pizzas. Meron din dito mga chicken nuggets na parang McDo nga.
meron at
Sobrang dami talaga ng mga frozen vegetables.
hab
Habang naglilibot-libot din kami, nakita namin itong mga popcorn. Grabe, sobrang laki nung tub.
kukuha
Kuha sana kami, kaso hindi naman namin mauubos. Masasayang lang.
kaya
Kaya naman, dito na lang kami sa mga sweets.
ang
Cute din itong nakita namin na Kinder na chocolate na hippo.
nung
Nakita nga to ni Charlie, hindi niya talaga binitawan.
ang cute
Nga naman kasi, and in fairness, ang sarap niya.
ang
Dami din talagang pamimilian na sweets.
meron
Meron nga din itong giant candy, kaso nung pinakita namin kay Chino, hindi niya type.
nakita
Nakita niya kasi yung lagi niyang kinakain at binibili.
kaya
Kaya naman, ayan, deadmatology siya.
tsaka
Tsaka grabe, ang laki nga niyan, baka pagkaubos ay bungi na ang twins.
kaya
Kaya sabi namin ay pumili na lang sila ng iba at meron na nga namang chinecheck si Chino dun sa tabi. Kung hindi Skittles ay iyang squashies yung lagi niyang binibili.
kung
Hindi talaga ako mahilig sa mga gantong maasim na candies.
di chocolate and
Chocolate lang ako lagi. And ang dami din nila ditong ice cream.
nakita
Kita ko nga din pala itong mga best friend ko dati. Charot.
kakatawa
Katawa nga kasi sa aisle na to, nandito yung mga pang babies.
nandiyan
Yan yung mga nappies, wipes, tsaka mga milk.
tap
Tapos, nasa kabilang side naman itong mga ginumin.
yung mga
Mga pang no mash ay nandito.
kaya
Kaya ayan, ayusin mo ang desisyon mo sa buhay.
anyway
Anyway, natapos na kami maglibot at magbabayad na kami.
parang
Parang inaantok na nga itong mga kasama namin.
aba
At sabay pa ngang naghikab ang dalawang to.
nap
Nap time na kasi nila kasi anong oras na din to.
Open it.
Open it.
Open this.
Yes.
Say yes, please.
Sobrang excited talaga siya dun sa hippo na chocolate. At para mawala ang antok, ayan, for the kain muna ang twins.
At
Sobrang saya talaga ni Charlie dun sa kinakain niya. At busy-busy din naman si Chino dun sa likod.
At
Bago kami umuwi, ay dumaan na muna kami dito sa Greg's.
bago med
Medyo nagugutom na din kasi kami at bibili lang kami ng sausage rolls at steak bake.
at s
Nauuhaw na din ako kaya kumuha muna ako ng drinks.
mas
Masarap nga din pala yung eclairs nila dito.
nag
Take out na lang kami at sa sasakyan na lang kami kumain.
At
Dahil wala ngang kabusugan ang first one pag-uwi ng bahay, nag-crave naman ako sa mga street food.
Grabe.
Grabe, iba pa rin talaga ang street food sa Pinas.
F
Everyday talaga akong suki noon.
nag
Crave nga ako sa siomai at meron naman akong ingredients kaya nagawa na din ako dito.
namiss
Miss ko kasi yung lasa ng homemade na siomai. Kung na-try niyo na yung timplado na before sa Monterey, yun talaga yung hinahanap kong lasa.
ay at
At thank God naman nakuha ko siya.
ka
Comment na lang kayo kung gusto niyo yung recipe.
P man
Charot, akala mo naman. Nagawa nga din pala ako ng kwek-kwek pero hindi siya bumilog.
og
Mamadali na din kasi ako kasi pagod na ang first one. Gusto ko lang talaga kumain nito.
to
Okay na din yung siomai tapos nagprito na din ako ng calamares. Mas masarap pa rin talaga pag madumi yung langis, no?
mas
Charot.
fight.
Finally, makakakain na and yun lang. See you sa next vlog. Bye!